7 senyales na mahaba pa ang buhay mo. 99% ng mga seniors hindi alam ito. Kapag iniisip mo na maikli na lang ang natitira mong buhay, baka mali ka. May mga tahimik na palatandaan sa katawan mo na nagpapatunay na kaya mo pang mabuhay ng mahaba, pero hindi mo napapansin. Hindi ito tungkol sa mamahalin na gamot o mga imported na supplements. Ito ay tungkol sa mga simpleng senyales na maaaring nasa loob mo na. Samahan mo ako hanggang dulo dahil ang huling dalawang senyales ay baka ito pa ang pinakamahalagang hindi mo alam sa sarili mo. Una, ang katawan mong may kakayahang mabilis makabawi mula sa sakit. Si Aling Rosa, 75 taong gulang, nakatira sa isang maliit na bayan sa Batangas. Nitong nakaraang buwan, tinamaan siya ng lagnat. Ang mga kapitbahay niya ay nag-alala dahil sa edad niya. Pero sa loob lamang ng 3 araw, bumalik na ang lakas niya. Nagsimula ulit siyang maglaba at magtanim sa hardin. Ito ay hindi basta swerte. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Gerontology, ang kakayahang mabilis na makabawi mula sa sakit ay isang matibay na indikasyon ng mahabang buhay. Kapag ang immune system mo ay malakas at ang mga cells sa katawan mo ay may kakayahang mag-regenerate, mas tumataas ang tsansa mong mabuhay ng lampas sa karaniwan. Ang ganitong biological resilience ay nakikita sa mga taong umaabot ng 100 hanggang 100 taong gulang. Hindi nila kailangang maging perpekto ang kalusugan, pero may kakayahan ang katawan nilang bumalik sa normal na estado matapos ang sakit. Kapag ikaw ay may ganitong katangian, malaking senyales ito na ang cellular repair mechanisms mo ay gumagana pa ng maayos. Dalawa, malinaw pa rin ang isip mo sa araw-araw. Minsan, nakakalimot ka ng pangalan o kung saan mo nilagay ang salamin. Pero ang totoo, kung kaya mo pa ring magplano, magdesisyon at mag-isip ng maayos sa pang-araw-araw na gawain, malaking bagay ito. Ang mental sharpness ay hindi lamang senyales ng malusog na utak, kundi indikasyon na maayos ang daloy ng dugo, sapat ang oxygen sa utak, at hindi napapabayaan ang cognitive function. Ayon sa mga pag-aaral sa Neurology Journal, noong 2023, ang mga taong napapanatili ang mental clarity hanggang sa matandang edad ay may common denominators: tuloy-tuloy na pag-aaral, social interaction, at physical activity. Maraming matatandang umaabot sa 90 o 100 taon na may ganitong katangian.
Alerto pa rin, kaya pa ring makipagkwentuhan at hindi basta nalilito. Ang utak na patuloy na ginagamit sa pamamagitan ng pagbabasa, pakikipag-usap at mental challenges ay utak na may mas mataas na chance na manatiling malinaw hanggang sa huling sandali. Kapag taglay mo ito, senyales na ang brain health mo ay nasa magandang kondisyon para sa mahabang paglalakbay. Tatlo, pagkakaroon ng malalim at maayos na tulog gabi-gabi. Ang sleep quality ay isa sa pinaka-underrated na marker ng mahabang buhay. Kapag ang tulog mo ay tuloy-tuloy, mahimbing at sapat ang haba, ibig sabihin nito ay balanced ang hormone levels mo. Hindi ka overloaded sa stress at may sapat kang melatonin production. Si Mang Ernesto, 83 taong gulang mula sa Ilocos, nagsasabi na simula nang naging regular ang kanyang tulog, alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Naging mas magaan ang pakiramdam niya tuwing umaga. Nawala ang mga pananakit ng katawan at mas naging malinaw ang isip niya. Ayon sa mga research sa Sleep Medicine Journal, ang mga taong may consistent sleep schedule ay may mas mababang risk sa cardiovascular disease, diabetes at cognitive decline. Ang katawan na may kakayahang magpahinga at mag-repair tuwing gabi ay katawan na may matagal pang ilalakad sa buhay. Kapag nagigising ka ng may sigla at hindi pagod, malaking palatandaan ito ng optimal health. 4. Pagkakaroon ng matinong appetite, hindi sobra, hindi kulang. Ang taong may balance na pagkain ay kadalasan may malusog na gut health, stable ang blood sugar at may maayos na hormone function. Kapag alam mo kung kailan ka gutom at alam mo rin kung kailan ka busog, senyales ito na may self-regulation ang katawan mo. Ayon sa mga pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga taong may intuitive eating patterns, yung mga nakakaalam kung ano ang kailangan ng katawan nila, ay mas bihirang magkaroon ng lifestyle diseases tulad ng diabetes, high blood pressure at fatty liver. Ang mga taong may disiplina sa pagkain at hindi ginagawang emotional crutch ang pagkain ay mas matagal ang buhay. Kapag pinipili mo pa ang kinakain mo, mas madalas ang gulay, prutas, healthy fats at lean protein. Lalo nitong pinapatibay ang tsansa mong mamuhay ng mahaba. Hindi kailangan ng extreme diets, ang tamang timing at quality ng pagkain ay sapat na. 5. May malapit na pamilya, regular na kausap o nag-aalaga ng alagang hayop. Kung ikaw ay may malapit na pamilya, may regular na kausap, may kakwentuhan o simpleng nag-aalaga ng aso o pusa, Ibig sabihin, may emotional connection ka sa mundo. Ang taong may relasyon sa ibang tao, mapakaibigan man, pamilya o komunidad, ay kadalasang mas mababa ang stress levels at mas mataas ang endorphins. Si Lola Meding mula sa Cebu, 88 na anyos, araw-araw ay may kausap na mga kapitbahay sa kanilang kanto. Bawat umaga, naghahanda siya ng kape para sa mga dadaan. Ang simpleng pakikipag-usap na ito, ayon sa kanya, ang nagbibigay ng sigla sa kanyang araw. Ayon sa research sa Social Science and Medicine Journal, may mga pag-aaral na nagsasabi na ang taong may strong social connections ay nabubuhay ng higit 6 hanggang 8 taon kumpara sa mga taong socially isolated. Ang masayang social life ay hindi lang pampasaya, kundi literal na nag-regulate ng blood pressure, mental focus at immune response. 6. Kakayahang maglakad ng hindi agad hingalin at may sapat na balance. Kahit hindi ka athletic, basta may regular kang physical activity. Kahit simpleng paglalakad araw-araw o pag-stretch ng katawan tuwing umaga, ito ay isang magandang indikasyon. Ang physical mobility ay hindi lang base sa muscle strength, kundi sa kondisyon ng puso, baga at blood circulation mo. Kapag may kapasidad kang gumalaw ng hindi agad napapagod, ito ay senyales ng cardiovascular health na kayang magtagal pa ng maraming taon. Ayon sa mga pag-aaral sa European Heart Journal, ang mga taong napapanatili ang regular physical activity kahit maging senior ay may 50% na mas mababang risk sa mga major cardiovascular events. Si Tatay Nestor, 79 na anyos mula sa Davao, araw-araw pa rin naglalakad papunta sa palengke. Ang 2 kilometrong distansya ay hindi pa rin niya hirap. Sabi niya, simula nang naging regular niya ito, mas naging malakas ang hininga niya at mas stable ang timbang niya. 7. Pagkakaroon ng layunin o dahilan para bumangon sa umaga. Ang huling at pinakamahalagang senyales na minsan ay tinatawag ng mga eksperto bilang psychological marker of longevity ay ang pagkakaroon ng layunin. Ang taong may dahilan para bumangon sa umaga, may proyekto o passion, may iniintinding halaman o hayop, may sinusubaybayang hobby o simpleng responsibilidad sa pamilya. Ang ganitong tao ay mas bihirang dapuan ng depresyon, mas motivated mag-alaga ng sarili at mas nagtatagal sa buhay. Hindi ito tungkol sa pagiging sikat o mayaman. Minsan ang isang simpleng lola na nag-aalaga ng apo araw-araw ay may mas malinaw pang layunin kaysa sa isang business executive na wala ng direksyon. Ayon sa mga research sa Psychosomatic Medicine Journal, ang mga taong may sense of purpose ay may 25% Na mas mababang risk sa Alzheimer's disease at cardiovascular problems. Ang pagkakaroon ng meaning sa buhay ay hindi lang psychological benefit. Ito ay may direktang epekto sa physical health. Si Aling Carmen, 81 taong gulang mula sa Pampanga, araw-araw ay bumabangon ng alas 4 ng umaga para mag-alaga ng kanyang mga orchids. Mahigit 25 uri ng orchids ang kanyang inalagaan sa loob ng 30 taon. Sabi niya, ang mga bulaklak na ito ang nagbibigay ng dahilan sa kanya na maging malusog pa. Bonus una, kakayahang huminga ng malalim at hindi madaling hingalin. Isa sa mga tahimik na senyales ng longevity ay ang lung capacity. Hindi kailangang mabilis o malakas. Ang importante, hindi ka agad napapagod sa paglalakad, pag-akyat ng hagdan o paglalakad sa palengke. Ang lung capacity ng isang tao ay isa sa mga pangunahing indicator kung gaano kalakas ang kanyang cardiovascular system. Kapag kaya mong huminga ng malalim, ibig sabihin sapat ang oxygen sa katawan, gumagana ang puso ng maayos at walang bara sa daluyan ng hangin. Ayon sa mga pag-aaral sa Respiratory Medicine Journal, ang mga taong napapanatili ang healthy lung function ay may mas mahabang life expectancy kaysa sa mga may respiratory limitations. Ito rin ay senyales na hindi ka overloaded sa stress dahil ang mabagal at kalmadong paghinga ay natural na forma ng relaxation. Ginagawa ito ng mga taong balanced ang lifestyle. Kapag napapansin mong hindi ka agad nangangapos sa mga simpleng gawain, malaking advantage ito para sa longevity. Bonus 2. Normal na blood pressure. Kahit wala kang maintenance medicine. Isa pa sa tahimik na palatandaan na ikaw ay may mahabang buhay ay ang normal na blood pressure kahit wala kang iniinom na maintenance. Hindi ibig sabihin ay perpekto ito araw-araw, pero kung karaniwan ay nasa normal range ang blood pressure mo kahit may edad ka na, indikasyon ito ng balance sa hormones, sa salt regulation at sa cardiovascular integrity ng katawan. Ayon sa mga pag-aaral sa Hypertension Journal ng American Heart Association, ang mga taong may consistent na normal blood pressure ay may mas mababang risk sa stroke, heart failure at aneurysm, mga kondisyon na biglaan kung umatake at kadalasang hindi na napaghahandaan. Si Mang Roberto, 76 na anyos mula sa Laguna, regular na sinusukat ang blood pressure niya sa health center. Sa loob ng 10 taon, hindi pa ito umabot sa danger zone. Sabi niya, walang sikreto, simpleng pagkain lang, iwas sa alat at stress, at araw-araw na paglalakad. 7 senyales plus 2 bonus. Ang kakayahang mabilis makabawi mula sa sakit, Malinaw na isip, maayos na tulog, balance na appetite, social connections, physical mobility, pagkakaroon ng layunin, malalim na paghinga at normal na blood pressure. Hindi kailangan mo ng lahat, pero kung meron ka ng tatlo o apat sa mga ito, malaking tsansa mo na mabuhay ng mahaba. Hindi mo kailangang maging perpekto para mabuhay ng matagal. Ang kailangan mo lang ay awareness, disiplina, at malasakit sa sarili mo. Kung nakita mo sa sarili mo ang ilan sa mga senyales na napag-usapan natin, ipagpatuloy mo pa. Kung wala ka pa sa lahat, huwag mawalan ng pag-asa. Marami sa mga ito ay kayang i-develop. Anong senyales ang nakita mo sa sarili mo? May natutunan ka ba na hindi mo alam dati? Ibahagi mo sa comments ang inyong mga karanasan. Maraming salamat sa panonood at sana sa susunod na araw, maalala mo ang mga senyales na ito at magpatuloy ka sa pag-alaga sa inyong sarili.